Good day sa inyo lahat mga ka-Axle. Ang gagawin po natin ngayon ay ang motor na Motorstar. Bali lusot po ang preno nito. Kaya kung lusot ang preno, kailangan ipagawa na agad. Huwag manghinayang sa gagastos. Kung mapapansin nyo, kapag pinipisil ko yung sa brake, brake niya, halos yan o, na sumasagad siya pero wala siyang katigas-tigas. Ibig sabihin walang pressure na nangyayari sa loob ng master niya. Kaya ito ating kakalasin na ano lang, combination na G's. Pagkatapos snap ring at saka Phillips screw para sa reservoir niya. Kaya yan, panoorin nyo lang at napakadali naman ito. Magkano lang ang brake master kit niya ay one hundred twenty lang. Kaya wag nang manghinayang na ipagawa kung ang preno ay may diferensya. Huwag maingay nak!
Linisin natin yung loob ng cylinder niya kasi sobrang dumi. Ayan ang repair kit niyan. one hundred twenty lang ang bili ko dyan. Siguro sa iba one hundred o eighty lang kasi iba-iba talaga ang presyo. Ito kasi magandang klase rin to, pang X R M itong ikakabit natin. Ayan, spring ang una. Tapos meron siyang washer. Sunod mo yung washer. Tapos snap ring. Ngayon, napakadali lang. Uh, medyo inano ko kasi kahit sabihin natin madali, madali sa marunong, pero sa hindi pa nakakapagbaklas nito, siyempre di ba wala pang idea, kaya inano ko na rin, inirecord ko na rin siya para may guide yung iba natin mga kasamahan na wala pa experience sa pagpapalit na itong ganitong repair kit. Ayan o, washer tapos snap ring. Kaya kailangan meron ka rin yan, yung pang snap ring na plies para mag-lock siya doon sa may lock mo doon sa loob. Pag pumasok na sa loob, pwede mo na itulak ng flat screw yan. Dahan-dahan lang. Iba-iba talaga ang presyo ng ano, pyesa ng motor. Kada ibang shop, ibang bilihan, iba ang presyo. Hindi sila pare-parehas. Yan, tinulak ko na ng flat screw kasi nandun na sa loob. Meron kasing gatlayan doon na paglalapatan. May pinaka, ano siya, lalapatan yung snap ring na yun. Halos pagkakabit, hindi ko na pinisil-pisil ko lang, hindi na, wala nang bleed, okay na eh. Hindi ka pares na iba na pag nagpalit ka niyan, kailangan i-bleed mo pa siya.
Sabi huwag maingay, nare-record eh.
Yan, yung goma na inilagay ko, yung pinaka-dust cover para hindi pasukan ng alikabok. Tapos medyo itutulak ng flat screw. Tapos yung handle naman na may bolt na G's. Yun na, patapos na siya. Tapos lalagyan mo na lang siya ng ano, tatanggalin mo yung sa reservoir niya, dalawang Phillips screw.
Naliligo siya na wala sa oras eh. Ano, isang buwan na siya naliligo eh. Ano ba na? Ilang taon na hinto siya eh.
Yun na, higpit na lang. Tapos tanggalin yung sa takip ng reservoir, dalawang Phillips screw.
Salin natin ng brake fluid.
Pagkatanggal, salina ng brake fluid na huwag na masyadong puno, yung eksakto lang. Pag natapunan kayo ng brake fluid niyan, dyan sa parting may mga pintura, buhusan nyo agad ng tubig kasi pwede siyang matunaw yung ano, yung pintura. Masyadong matapang ang brake fluid, masisira ang pintura. Kailangan na anuhan mo kagad siya ng tubig. Bubuhusan mo para hindi masira ang pintura. Yan, nung pagkatanggal ko nga ng takip, napakadumi, medyo nilinis ko pa siya. Sa tagal siguro, dumumi na siya. Yan, medyo natapon pa nga siya ng konti, kaya binuhusan ko ng tubig pag natapon. Kung yung natapos ako, binuhusan ko agad ng tubig, baka kasi matanggal yung pintura. Ayan o, konting ganyan lang. Piga-piga mo lang ng konti, maya-maya titigas siya ng kusa. Piga-pigain lang. Pansinin mo, tumataas na oh. Sandali lang oh, ayan, mataas na agad oh.
Sarado na. Okay na. Tapos bubuhusan ko na lang siya ng tubig. Hmm. Ayan na, tigas na. Hindi na siya bumilid pero okay na oh.
Hindi na siya lusot.
Yan, maraming maraming salamat sa inyo mga ka-axle.
Hindi, tapos na.
Yan, ito naman ay guide lang sa mga ano natin, mga ka-axle natin.
one hundred twenty lang ang repair kit niya. Pang X R M. Parehas lang.
Sa iba napakadali na ito, sa mga marunong. Pero siyempre sa hindi pa nakaka-encounter ng ganito, ito ay guide nyo. Para sa inyo to. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Yan. Yung brake fluid. Ah, pasensya na kayo mga ka-axle, bihira tayong mag-upload ng ano, content video kasi mahir-, nahihirapan akong gumawa. Kaya ito medyo madali lang itong nagawa natin yan. Binuhusan ko na siya ng tubig.